Paskuhan sa Maynila, a village of lights and grand bazaar. Tara, let's dito tayo sa Manila City Hall galing at papasok tayo sa Paskuhan ng May sa Maynila. Ayan, binuksan na pala to. Dati-dati kasi limited eh. Pero mabuti na rin to. Sana oh, free of charge, ah, di ba? Paskong Pasko siya dito at kailangan nating mag mamasyal dito anik-anik. <laughs> Oh, no maintaining balance. What talaga? Magkano lang ang opening?
Wala po, ma'am.
Wala?
Pero dapat, ma'am, ang condition natin,
Para ba yung express card, ganon?
hindi, ma'am, hashtag save up po yung tawag natin dito. Bali, ma'am, dapat wala pa po kayong account kay B P I kahit kailan. Para po mag-qualify.
Ah, kahit kailan. Pagka ganon?
Opo, ma'am.
Paano yun eh? Inaano niya yun? Chine-check niya.
Nade-detect ni system, ma'am, kahit gawin natin.
Oh, oh, sige. <laughs> Ibig sabihin, parang ano na rin yan yung express card dati. Ano, hanggang kailan siya?
Hanggang thirty po kami dito.
Pero kasi, wait lang ah. Wala akong ano eh. Kuya, buti oh, libre pagpasok dito, no? Dati may bayad eh. Ha? Papasok dito? Saan ang daan? Dito? Da- dati doon may bayad pag pupasok ka pa lang dito eh.
Hindi, wala pong bayad.
Ngay- Kaya hindi pinapasok to eh. Ayan. Oh. Teka, mag-inquire tayo dito kay B P I. O, mamaya ka pa, ma- miss, no? Iikot muna tayo. Pasyal muna tayo. Ang mumura, oh. Apat, four for one fifty. Ang galing. Ganda naman. Siguro mga taytay to. Oh, di ba? Ang dami. two for one eighty. Tsaka, magkano kape? <laughs> May pakape pala dito eh. Nag, ano na tayo. Ate, magkano ang kape? Sampu. Ah, sige, ikot muna ako. Maya-maya na. Para may parang ano, pahapunan na, tinapay lang baon. Dito muna ako, si kapatid nandoon. Pasyal muna tayo. Marami ka talaga mapupuntahan dito. Oh. Parang pinuntahan mo na yung Divisoria dito. O, bakit ka pa pupunta ng Divisoria? Di ba dito marami na mapupuntahan. At saka kahit gabi na, may mga games, ayan. Tara, is, is, ikutin muna natin yung mga pag-games nila. At baka makopyright tayo.
Hello? Sa wala pa bang laro?
Laro kayo, ma'am?
Ay, hindi. <laughs> Wala akong pera. <laughs> Ang tipid, ano? Mahirap talaga. Wag, di ka naman kumikita sa YouTube. Eh. Upload ka ng upload. Ala ka pa rin naman nakikitang. <laughs> Wala ka pa rin na, hindi ka pa rin na-monetize. O, buti pa, magkipagsapalaran na lang dito. Eh, kaya lang, hindi naman pera mapapanalunan mo dito. Mga, mga ayan, gamit lang eh. Ano natin yan? Importante, kakwartahan, di ba? Pagka Pasko, kailangan nagkakapera tayo. Marami tayong kailangan rin. At saka gamot-gamot. Ano ba yan? Maglalaro ka dyan? Pag napatumba mo yan, mag
May hold po. Kailangan po lahat ng latang laglag.
Ah, buong lata? Ay, lahat ng lata, babagsak. Magkano naman isang laro?
fifty pesos po, apat na bola.
Oh.
Walang po naman yan. Wala po yan.
Para ka lang nagbo-bowling, no? Ano, bo- bola, tatama mo lang. Ah, sige, mamaya, matingnan natin. Ikot muna tayo at maraming mukhang maraming pagkakalaruan dito. Ito namang si Dart. Yan. Tagal na tayo hindi nagda-dart eh. Pero ang boots, magkano naman isang, yung up, lima?
Kahit po kayo, ma'am. fifty-five dollars, fifty.
Wow.
Kahit isa lang pumaputok niyo, may price na kayo.
Oh, galing. Maganda yung mga price ni ate, oh. Oh, sige. Ano rin mo naman? Ito naman tayo sa bola. Ah, basketball. Oh, sino magsasabi diyang hindi nyo, hindi kayo pwedeng makapanalo? Isang shoot mo lang dyan, may panalo ka na. Kaya lang puro mga toys. Ang dami mga laruan dito. At tiyak, marami, malapit na ang Pasko. Tiyak, magkakaroon ng maraming tao dito. Para ka na rin pumus- pumunta sa Star City. Pero at least dito maraming games. Marami ka pang makakainan. Kung susuyurin natin bawat, ah, bawat isa dito, lugar. Maluwag dito, tsaka open air. Ito yung dati, yung binuksan nila na nung Sep-, ano, February. May bayad. Hi, kuya. Darts rin sa lahat. Ayoko nga dyan, baka makopyright ako. <laughs> Di ba nga tayo kumikita sa YouTube? Three years na. YouTube ba naman, pwede na. Meron na rin naman tayong isang video napaka malaki. And shout out sa lahat mga viewers ng na nagtangkilik para sa sa video natin kay Poleng. Yung matamlay si Poleng. Pero maraming naka, nasa thirty-one na ang views niyan. Magkano yan yung Louis Vuitton? Duster ba yun, sis?
Opo.
Ano yan? Saan gawa?
Jakarta po.
Wow, ang gaganda talaga ng Jakarta. Magkano yun?
five hundred.
Ganda. Ang tela niya is cotton, no?
Oo.
Mm, thank you. Eh, itong ano,
two fifty, ma'am.
Ano ba ang latest na uso? Kulay, ano? Kulay natin is parang peach eh, no? Peach pink yata. Mauve. Yung susunod na, no? Meron rin ba niya sa Muslim Town? Sa Quiapo?
Muslim Town, ah, wala masyado.
Ah, dito lang lahat. Ito namang mga sarong.
two fifty po yung single.
Sarong ba yan? Ay, malong.
Malong po.
Pero saan yan gawa?
Ah, ito, ah, Chinese batik.
Mindanao. Ah, Chinese batik.
Ito, Rosalinda batik.
Ha?
Rosalinda batik.
Anong ibig sabihin?
Ito yung mas mahal, four hundred.
Anong ibig sabihin ng Rosalinda? Parang singsing.
Yan yung pangmatagalan po. Tagalan yung gamit.
Oh. Kasi dati naman wala namang Chinese boutique, ah, Chinese ano, batik na.
Oh, batik.
Boutique na rin eh. <laughs> Ito yata yung kulay natin ngayong susunod. Ito nga ba? Pa- parang peach daw siya eh. Ay, ayun oh, ang dami. Yung ganun ba yung sis? Yun ba yung red? Ito na yon? Ito na yun ano. Yan yung nakadesign siya dyan. Wow. Ganda naman.
Yan, maganda yan ma'am, pang travel.
Oo nga eh, hindi pa ako makatravel sis. Sa, sa, sa totoo lang.
Hindi, pang, kumbaga malamig, nakaganon ka.
Marami akong ano, pasensya na. Balik Islam ako.
Ah, okay.
Kaya lang hindi ako nag-
May mga plain din yan, ma'am.
Oo nga, yung gano'n na ipa, napadala ko sa sister ko yung gano'n. Pero binili ko sa Malaysia yon, Kuala Lumpur. Nagustuhan ko kasi yung Louis Vuitton. Yun lang ba yung isang des- design na green?
Oo, yan na lang po natira, ma'am.
Ang ganda. Isa lang oh, green na Louis Vuitton. Sa ano lahat ng... Tsaka yung susunod na yung pink. Maganda, white and pink. Ganda, no?
Maganda, lahat yan maganda, ma'am. Maganda sa katawan.
Magkano siya? Five?
five hundred.
five hundred nga lang. Ay, malay mo, merong mag, ano, mag-sponsor.
Oo.
<laughs> Sige sis, sandali lang.
Sige po.
Mag-ikot ako ha. Ayan. Salamat ang isa nating sis. Halal restaurant. Puro ano to? Ano naman ang... Oh, pansin. At least naman puro may chicken dito. Alam mo naman, di naman tayo kumakain ng baboy, di ba? Soda ma, di. Ano ba to, kape? Kape kaya yan? Rice? Ano ba to? Kape ba to, sis? Kape? Kape ba to?
Yes po.
Malaysia, di ba?
Yes, Malaysia.
Malaysian kape? Mamaya, ah, ten pesos lang.
Magkano to? fifty-five.
Pesos?
Yes.
Eh, eto.
Pares lang po.
Ang mahal naman ng kape na yan. <laughs> Oo, pero ang binibili ko sa K L, ano, hindi, yung isa, isang klase, yung Old Town.
Malaysia po kasi siya, ma'am.
Yon.
Yung sa amin talaga kami talaga pumunta sa Malaysia.
Oo.
Lahat ng product namin kape, meron kami.
Oo, nagpupunta rin akong K L eh, Malaysia. Pero sa ngayon, ewan ko lang kung <laughs> kailan ulit babiyahe. Sige sis, hanap muna ako. Ikot-ikot lang ha. Oh, marami tayong mga anik-anik dito. Pastilan. Naku ba,